Parang si ano, si Esau, no? Si Esau, ah, gumawa siya ng kasalanan sa Diyos. Matagal na panahon niyang ginawa yung kasalanan niya, tuloy-tuloy siya, hindi siya nagsisisi. Nung mamamatay na si Isaac na kanyang ama, saka siya nagsisisi. Hindi na siya pinatawad eh. Pakinggan mo sa dose disisais ng Hebreo.
Baka magkaroon ng sino mang mapakiapid o mapaglapastangan gaya ni Esau, na sa isang pinggang pagkain ay ipinagbili ang kanyang sariling pagkapanganay. Sapagkat nalalaman ninyo na bagamat pagkatapos ay ninanasa niyang magmana ng pagpapala, siya'y itinakwil, sapagkat wala na siyang nasumpungang pagkakataon ng pagsisisi sa kanyang ama, bagamat pinagsisikapan niyang mapilit na lumuluha.
Kahit umiiyak pa siya, hindi na siya nakakita ng pagkakataon ng pagsisisi. Kasi maano siya, mapaglapastangan siya sa aral ng Diyos. Ipinagbili niya yung kanyang pagkapanganay, sabi ni Pablo. So yung pagsisisi ni Esau, walang nagawang mabuti sa kanya yon, kapatid. Ano po ang ibig kong sabihin? Hindi lahat ng pagsisisi tinatanggap ng Diyos. Pagka nauna pa doon eh, ginawa mo, itinakwil mo ang Diyos, o kaya eh, itinakwil mo yung kanyang aral, binaliwala mo, hindi mo pinansin, pag bandang huli, magsisi ka man, di ka na magiging dapat. Ngayon, yun ang nasa Biblia, kapatid.